Hello po, magandang gabi po sa lahat po ng nanonood ngayon dun sa po behind the scene po ng pictures po na nilagay ko. Na kung makikita niyo po, yung ngiti dyan ni Bong, kahit hanapin niyo ngayon, hindi niyo na po, hindi ko makita yung ngiti na meron siya dyan. Kung mapapansin niyo po, tumawag ako niyan sa bahay and na as ma-receive niya agad na nandyan na ako sa line, ganyan na yung ngiti niya. Hanggang matapos kami mag-usap. Yung ngiti niya na yan. And may mga time kami na nagkakalokohan. Minsan, maloko po yan siya. At alam ko po minsan naririnig niyo yun, yung mga loko-loko niyang, pabiro niyang sinasabi sa akin. And pag ganun po yung pinag-uusapan namin na nakikita ko yung ngiti sa kanya. And sa ngayon po, dun base po to base po to doon sa nagsisend ng picture sa akin. Kasi hindi ko na po talaga, after nung last call namin na yun, nung Friday na yun, hindi na po ako nanonood doon. Kasi talaga pong andun yung pain pag makita ko siya. So, hindi na po ako nanonood. And may nagsisend sa akin ng mga pictures or yung nangyayari sa kabila. And yun nga, hindi ko po alam pero kayo po yung pumansin. Yung picture niya na ni Bong na iniinano ko, yan po yung araw na tumawag ako at once na nare-receive niya na nasa line na ako, yung ngiti niya na yan hanggang umuwi siya, nandyan yan, hindi yan nawala. At alam ko na masaya siya. Masaya siya na alam niya na kahit nag-aantay lang siya ng call ko, alam niya na ako yung makakausap niya. Yun po. Ewan ko po kung napapansin niyo yun. Doon sa mga nagsisend ng picture sa akin. Sa ngayon yung picture doon. Or sa ngayon, kasi sinisend nila sa akin eh. Sa totoo lang po, ang daming nagme-message sa akin na ganito, ganito si Kuya Bong, ganito si... Hindi niyo po alam ang totoo. Wala na po akong line kung paano ako makakatawag sa kanila. So, and hindi, Ewan ko po pero hindi ko po alam why na kahit yung message po hindi na nasi-seen. So hindi ko po alam. Wala akong idea doon kung bakit. Pero yun po yung totoo at hindi naman po ako nag-i-erase ng message. So maipapakita ko po yan. So yun nga, pag sinisendan nila ako ng picture, lalo na po yung ngayon na last, para akong ano, nalulungkot ako. Parang, alam mo yung parang gusto mo siyang tulungan. Parang gusto mo siyang i-reach out dun sa sitwasyon niya na, hey, nandito lang ako. Bumalik na yung ngiti mo, please. Parang gusto mo siyang ganunin. Na parang, sige na, sige na, ibalik mo na yung ngiti na meron ka before nung nakilala mo ako. Diba? Yun nga, sabi nyo nga, i-reach out ko, how? Napaka-big question po, how? Paano ko siya i-reach out? Gayong wala akong contact. Kaya nga po sinasabi ko, sino po yung kapitbahay, kakilala ni Bong dyan, please. Ito po yung vlog ko, ito po yung YouTube channel ko, Kayo na po yung bahalang mag-message sa akin dyan. Kasi gusto ko talaga siya makausap ng kami lang, personally kami lang talaga. As in walang camera. Kami lang. Para makita ko, marinig niyang muli na mag-move on ka, mag-stand ka, ayusin mo yung sarili mo. Nandito lang ako, nandito lang ako. So, yun po, huwag niyo ma-miss out yung ngiti niya na yan, na makikita niyo. At yan yung ilan lang yan sa mga pictures na sinisave ko kasi nakita ko talaga yung kislap ng mga ngiti niya sa mata niya. Hindi lang sa labi, pati sa mata niya. So, I-try na i-upload itong video na to kasi tomorrow po, actually it's already 12 in the night. So, tomorrow po kasi, i-try ko pong mag-live, no, kasi sabi doon, ewan ko po, sana maka-live ako, no? At kasi sa afternoon po darating yung employer ko at tutulungan niya ako mag-ayos dyan sa sala. So, kaya ngayon ko po gustong i-upload. Sana po magustuhan niyo yung simpleng picture ni Bong with me. At sana ma-miss niyo rin yung mga ngiti niya na yan. Dahil miss na miss na miss ko na po yung ngiti niya na yan. At yung mga biruan namin. So, thank you guys. Thank you po. At salamat po sa simpleng vlog na to.
Ita-try ko po na ipasok pa yung ibang picture niya, pero kasi po ang hirap po talaga mag-edit. Pagpasensyahan niyo na po ako at thank you po sa magmamahal at mag-save ng memories. Kasi itong memories po, sinisave ko talaga kasi mahalaga 'to sa akin. Mahalaga po. Kaya sana po walang basher.